Matagal mo nang hindi napapakain ng dasal yan.
Kahit nasa loob ako ng kulungan, nagdadasal ako.
Hindi ba sapat ang ginawa nila sa'yo minsan?
Hindi masama magbaka sakali. Ito ba nililinis mo?
Oo, lagi ko nililinis yan.
Puno ba to?
Punong-puno yan. Walang labis, walang kulang. Jacob, pwede ba huwag mo na ituloy yung binabalak mo? Natatakot ako sa mangyayari sa'yo eh. Jacob.
Kung mamamatay ako, noon pa. Nakasagot na ako. Hindi na ako pwedeng umurong.
Ano nangyari?
Wala. Ayaw magbayad ng ransom. Ang embahada ng Hapon.
Sinasabi ko na nga ba eh. Baka may naghuli sa mga kausap natin. Sige, babayan. Dali sa parang. Pakawalan nyo.
Please! Tara! Sakay!
Hello! Sige, tsaka! Dali nyo! Ano pera?
Bilisan nyo!
Sir, punlaan ng palay ito ah. Bakit nyo kami dinala rito?
Tsaka, parang poklibingan to, sir ah.
Sir, yung parte namin di nyo pa nabibigay ha.
<laughs> Hindi nyo nakakailanganin ng pera.
Ha?
Tapos na misyon nyo rito sa lupa. Huhusgahan na kayo sa impyerno.
Pero sir, bakit ako?
Ikaw ang magiging sentensyador.
Sir, pinakinabangan nyo na naman yung mga yan eh.
Noon yun, pero hindi ko na sila kailangan ngayon. Masyado nang maraming nalalaman ng mga animal na yan. Kaya bago tumabil ang mga dila, kailangan manahimik na sila.
Angel! Kosa! Magkasama naman tayo ah!
Siya nga naman, Angel!
Kayo talaga mga pulis! Nakinabang na kayo sa amin eh! Tapos ganito gagawin niyo sa amin! Pero sir, ba't?
Gawin mo! Kung hindi sasama ka sa kanilang pipila.
Angel, wag! Para mo nang awas! Dali mo!
Jack, may pangalan ka na anak sa lugar na ito. Kinatatakutan ka na. Dumating na ang panahon ng paniningil.
Gaya ng lagi kong sinasabi sa'yo, darating ang araw na sasabihin ko sa'yo na kailangan tapusin ng tatlong iyan na naging dahilan ng pagiging baldado ko. Hindi ko alam kung sino sa tatlong magkakapatid ang naghagis ng granadang iyon at naging bunga ng pilat na ito at pagkabaldado ko. Pero hindi yun ang importante. Hindi importante kung sino sa tatlong magkakapatid. Ang mahalaga, maubos silang lahat. At ikaw ang gagawa ng paraan.
Itay, para sa akin batas ang salita mo. At ikaw na rin mismo nagsabi na pwede na ako. Magiging impyerno sa tatlong yan ng pagtatagpo namin. Sabihin mo lang sa akin kung saan sila matatagpuan.